First player natin, center with height of 6'3", wearing jersey number 5, Pretty Boy Lance. Ang sentro ng team at kay-style maglaro ni Vega with height 6'8", number 26. Oh. Oh, ano? Oh, teams, wearing jersey number 3, Patricio. Yeah, ng Kapampangan Basketball. Pinaka-shooter ng Team Sakuragi, wearing jersey number 15, Alfonso Tatang. Triumph, meron din ang team na Sakuragi, wearing jersey number 8, Black Mamba. Hey! With height of 7'5", ang pinasarang Russell Westbrook na Sakuragi. Palakpakan natin. Yeah! Ang pinakamalupit! Ang pinakamagaling sumayaw! Ang pinakapogi! Sakto lang, sakto lang. Ang pinakababaero! Hindi, hindi. Mabait, mabait, mabait siya. Uy! Sige, sige. Ay! Ladies and gentlemen, Sakuragi! Oh, wala daw! Wala daw! <laughs> Out na, out muna, out muna pare. Basta. Chill, chill. Oh. Hey! Kapampangan! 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 Okay. Players, halika rito mga pare. Team sa mga pare. Yan, kalaban nyo.
Anong sabi? Basic? Okay. Basic lang daw po. Tinatawagan ko na rin po yung mga tatay ng mga bata. Magsapatos na po dahil sila na rin po makakalaban namin. Ha? Anong basic, basic? Nagpunta kami dito, palaban, bitbit namin, dala namin. Ha? Anong basic, basic ha? Ano, papalag ka? Nakita.